Ito na ata ang pinaka nakakalungkot at pinakamasayang part ng buhay ko. Di ko akalain balang araw kailangan kitang bitawan. Pero sabi nga nila, pag may nawala, may mas magandang pumapalit. Di ko pa rin lubos naisip kung ba't kita pagpapalit. Pero ganun pa man, kailangan ko to pa rin yung mga pangarap na para sa akin nakalaan. Papunta na ako guys sa meetup place kung saan kami magsaswap. Ayan guys, sobrang daming big bike dito, ang gaganda. Eh guys, ito nga pala si sir, yung nakaswap ko ng motor, napakabait niyan.
Balik-balik tayo motor.
Napakapoging motor talaga nito, Z X six R guys.
Andiyan sa
Bata pa lang talaga ako, ito na pangarap ko sa probinsya pa lang pag nakakita ko ng Ninja, kakaiba.
Dead.
Thank you.
May vlogger pa ako nakita dito guys, napakaganda niya, sobrang solid no. Salamat po sa sticker madam. And itong motor talaga na to, kakaiba.
Sama mo sa vlog mo ah.
Ayun nga pala guys, umalis na din agad sila kasi may pupuntahan pa sila. Ingat po sa inyo palagi and salamat po guys. Di ko talaga lubos maisip na matutupad lahat ng mga pangarap ko. Samahan nyo lang guys ng sipag, tiyaga. Ayun nga pala guys, si may-ari ng Samgyupan si Sir. Ayan, sobrang bait. Ang galing tumumbok ko, tiga mo. Oh, pasok. Isa pa yan, isa pa yan, isa pa yan. Ang hirap ng tira na yan guys, sa mga nakakaalam, ang hirap ishoot ng tira na yan. Ang kapal oh. Oh, pang, panis, di ba? So guys, ayun, eh, pinatry pa sa akin tong big bike na to. Napakabait talaga ni Bossing. Titignan ko pa rin tong motor na to. Di ako makapaniwala. Ang ganda talaga. Ewan, ewan, di ko talaga alam bakit ano meron sa mga big bike na in love ako. Ewan ko, bakit ba iwan yung mga raider ng mga Bisaya lagi sa mga big bike? Pagka nasa kalsada naman ako, parang sila nagmamadali. Pakinggan nyo guys. Hmm, ang sarap, di ba? Tunog pa lang, ulam na. Di ka na magkakanin pa. Guys, guys, ngayon alam ko na ba't payat yung mga rider kasi di na sila kumakain. Kasi sa tunog pa lang ng motor nila, sarap na sarap na sila. Kaya guys, kayo mga naka-raider na Bisaya, umanda kayo. Pag nakita nyo tong motor na to, try nyo habulin kung kaya nyo. So guys, papaalam na ako sa motor ko, nakakalungkot man. Pero ito na yung bago, bagong simula at bagong pag-asa, okay? Ito, paalis na ako guys. Naulan-ulan pa, medyo kinakabahan ako dyan kasi baka sumemplang ako. Dito ako rumekta.
Matik, saan pa ba? Dito ako rerekta kay Kabayan, napakasarap na pares, di ba? Habang pinagmamasdan ko yung napakagandang motor. Bumalik na ako agad, syempre matutulog na ako, inaantok na ako. Titignan ko pa rin siya, napakaganda mo boy, di ba? Yan ang motor yan, parang artwork. Di ko na alam. Pagka nakita nyo ako sa kalsada, subukan nyo na lang ako habulin. Mga raider na Bisaya, umanda kayo, papunta na ako.